Ayan guys, let's go na tayo na magtahi ng lambat. So ayan. So kailangan po talaga magtahi guys. Natutunan ko pagtatahi ito nung hindi ko inaasahan na magtahi ng lambat guys. Kasi kala ko po nung una hindi po ako matututong magtahi ng lambat. Pero sa awa ng Diyos natuto rin. Ayan, sa kakapractice, no. Salamat naman kay Lord ay natuto ako magtahi ng ganito. Malaking tulong na rin po kasi sa asawa ko yung ganitong matuto ako magtahi ng ganito guys. Dahil nang mahirap din po sa katulad niya nag-iisa. So marami kaming lambat na tinatahi. Ayan. <clears throat> Kasi kung hindi po kami magtahi ng lambat na ganito, kung may butas, dito po lulusot yung malalaking isda. Ayan. So, kailangan din po talaga ng ano, tahiin yung butas para hindi po makalusot yung malaking isda. Ayan. Permi lang po kami may mga lapu-lapong nakukuha. Pero inuulam lang po namin yun. At hindi po namin ibinebenta. Mahirap din po magtahi dahil masakit po sa katawan guys talaga. Yan, napakasakit sa katawan. Kailangan din talaga magtiyaga.